Back to my channel. Ito pong nasa harapan ko, ito po ay gamot kapag nabinat yung asawa ninyo. Kapag kayo po ay may UTI o urinary tract infection. Wala na binat yung asawa ninyong babae, kumuha lang kayo nito yung ugat. Lagain ninyo yung katamtaman dami. Mas marami, mas mabisa. Hugasan ninyo yung ugat niyan, tapos ipainom ninyo tuwing umaga 2 baso kada araw hanggat may binat na asawa niyo. Then kung may UTI po kayo, kumuha lang kayo nito ulit. Lagain ninyo yung pinakang roots niya. Mabisa po sa may urinary tract infection. Tuwing umaga, iinumin ninyo. Isang linggo hanggat hindi nawawala yung UTI ninyo. Ito po yung makahiya tree. Scientific Guignona spinosa, scientific name. Ito po yan. Oh. Yan. Yan ang makahiya. Guignona spinosa sa scientific niya. Napakadami niyan. Oh, yan. Yan. Oh. Makahiya sa local name niya. Makahiya. Yung pan po niya katawan ay vine. Yan. Napakadami oh. Ito, ang dami sa paligid. Yan. Super dami. Yan. Oh, libre po yan pag nasa kayo nasa province, libreng libre. Makahiya tree. Makahiya vine. Yeah. Matinik lang kaso pag manguha kayo, nakaboots kayo. Sobrang tinik niya makahiya na yan. Yan. Okay.